Hello mga ka-showbiz sa aking channel. Welcome back, long time. Matagal na rin naghiwalay at nawalay si Maymay Entrata sa kanyang longest time boyfriend na isang Canadian na si Aaron Haskell. Alam natin na ito yata ang pinakamatagal na boyfriend ni Maymay na nakasama niya mga ilang taon din ang nakalipas, pero sila ay hiwalay na. Matagal nang hiwalay. Kumusta na nga ba ang puso ni Maymay Entrata? Siya ba ay naapektuhan sa paghiwalayan nila, sa breakup nila ng naturang Canadian guy? Pero sa tingin nyo, sa tingin ko, hindi po apektado si Maymay kung sila ay naghiwalay dahil kahit paano ay hindi pa rin naglaylo si Maymay sa showbiz. May mga proyekto pa rin siya, may mga blessings, may mga ginagampanan sa buhay, may pinagkakabalahan dahil siya po ay mainstay sa ASAP until now. May mga kanta siyang nare-record, may mga collaboration pa rin, may mga out-of-town show, out-of-town concert, shows, event, at syempre international. Kinukuha pa rin si Maymay dahil alam natin very talented siya sa kanyang mga kanta, lalo na sa Amak Kabugera. Ibig sabihin, hindi siya affected sa hiwalayan noon. Ika nga nila, life must goes on kahit hiwalayan na, kahit may hiwalay na sa love life at breakup na nangyayari sa buhay ni Maymay Entrata bilang isang singer, artista, at iba at isang normal na tao. Dahil ang mahalaga, let's move on at life goes on sa hiwalayan, ano pa man. Kaya naman Maymay, tuloy lamang ang buhay sa kabila ng hiwalayan ng iyong boyfriend. Ako, mag-advise ka Maymay, ay yun lang, magtrabaho. At huwag masyadong isipin ang hiwalayan para hindi ma-depressed. Kayo bilang isang fan ni Maymay, fans ni Maymay, anong masasabi ninyo at maikomento at may advice? Please comment down below. Maraming salamat.